Ang pang-abay at uri ng pang-abay. Ang pang-abay ay bahagi ng pananalita na naglalarawan sa salitang kilos o kapwa pang-abay. Ito ay tumutukoy kung saan, kailan, at paano naganap ang isang kilos. Ang pang-abay na pamaraan. Ito ay naglalarawan sa paraan ng paggalaw o pagkilos ng isang tao, hayop o bagay. Mga halimbawa nito. Binilang mabuti ni Hazel ang pera. Ang pang-abay dito ay mabuti. Ito ay naglalarawan kung paano binilang ni Hazel ang pera. Dahan-dahan na kinuha ni Tess ang mangga. Ang pang-abay ay dahan-dahan. Ito ay naglalarawan kung paano kinuha ni Tess ang mangga. Mabilis na isinulat ni Ivy ang detalye. Mabilis ang pang-abay. Ito ay tumutukoy kung paano isinulat ni Ivy ang detalye. Tahimik na nag-aaral si Ellie. Ang pang-abay dito ay tahimik. Ito ay naglalarawan kung paano nag-aaral si Ellie. Nagbabasa ng tahimik ang mga bata. Maingat na dinala ng nurse ang sanggol. Tinahi ni nanay ng maigi ang damit ko. Matyagang nagtanim ng puno sila Lito at Eric. Malumanay na nagsalita ang dalaga. Ang pang-abay na panlunan. Ito ay mga salitang naglalarawan kung saan ginawa ang o gagawin ang isang kilos o galaw. Pupunta ang pamilya sa Boracay. Ang pang-abay dito ay sa Boracay. Ito ay tumutukoy kung saan pupunta ang pamilya.
Kumuha kami ng mga bulaklak sa plorera. Sa plorera ang pang-abay. Ito ay naglalarawan kung saan kami kukuha ng mga bulaklak. Kumain ng mga insekto sa hardin. Ang pang-abay dito ay sa hardin. Ito ay naglalarawan kung saan gagawin ang kilos na kakain. Nagbabakasyon kami sa Tagaytay. Sa Tagaytay ang pang-abay. Ito ay tumutukoy o nagsasabi kung saan kami magbabakasyon o nagbabakasyon. Naglakbay-aral ang mga mag-aaral sa Intramuros. Naliligo ang mga kalabaw sa ilog. Sumayaw ang prinsesa sa palasyo. Meron din namang mga pang-abay na tumutukoy sa panahon o oras. Ang tawag dito ay pang-abay na pamanahon. Ang pang-abay na pamanahon ay tumutukoy kung kailan naganap ang isang kilos. Halimbawa, naglayag ang bangka kahapon. Kahapon ang pang-abay. Ito ay tumutukoy kung kailan naglayag ang barko o ang bangka. Kumain kami ng sorbetes noong Linggo. Ang pang-abay dito ay noong Linggo. Tumutukoy kung kailan kami kumain ng sorbetes. Kanina ay nangitlog ang manok ni Coco. Kanina ang pang-abay. Ito ay tumutukoy kung kailan nangitlog ang manok ni Coco. Namukadkad ang mga bulaklak kagabi. Sumakay ng taxi si Lolo ilang minuto nakalipas. Sasayaw kami sa darating na Lunes.
Tumunog ang radyo namin kanina. Bumili kami ng saging noong isang araw. Magluluto ng puto si ate mamaya. Sumakay kami sa eroplano noong nakaraang buwan. Sana natuto kayo, mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!